Well, muna-muna kasi patingnan to, no. Mayroon pong natin dito yung mga platforms like uh, yung uh, sa Meta and Facebook. for our recruitment pero din, hindi ko sa, amin, uh, sa, sa, iba mga platforms. But, uh, natin sila para hindi magulong. And then, after which, yung ating mga government agencies, like yung ating DOJ, NPI, BNP, uh, uh, CIC, CICC, uh, Cybercrime uh, Investigation, uh, the, uh, Council, NPC, ko, Yung unahin na, natin. And then, after that, Uh, sa susunod na linggo, nag-aasin ko kami yung Chairman uh, David Yang o yun Chairman uh, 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 uh Joboy Aquino that uh, we will be inviting mga akadim, mga uh, journalist, mga bloggers, Uh, para na si Ganon, makita natin po at mapalawa kasi itong investigasyon na ito eh. Kasi merong final sa akin ng mga 60, 60 mga ano to, mga house bills. And uh, meron din privilege speech si uh, Congressman na uh, Ace Barbers. Uh, merong resolution uh, na ipinail din. So kung titignan mo, sama-sama siya. Hindi lang siya yung mga uh, creation of uh, mga content na, na talagang nagkakaroon ng uh, post uh, information na uh, na-disseminate nila. Uh but of course, yung uh, digital uh, literacy as well. Marami, marami siyang konsepto that uh, we need to, ano, uh, to, uh, to, uh, uh, uh collect. Dahil nga po uh, sa anim na po na uh, pinag-aalala namin mga housemen ngayon, dapat mag-create tayo ng isa lang. ano yung extent na gusto nyo mapatwala? Bago na ng Ano kung ba mamu-salo? Kasi under the Constitution, we are guaranteed by the freedom of expression and freedom of speech. And uh, accordingly, uh, meron din tayong uh, tinatawag mga penalty sa Republic Act 1175 itong mga uh, libel na nakasama, uh, nakasama dyan. And even sa ating vice penal code, kasama yan sa uh, 5 But uh, of course, nakita po natin na uh, meron mga uh, violation dito sa tinatawag po natin na uh, freedom of uh, expression. Ako nakikita ko hindi siya absolute eh. If uh, ang pag-uusapan po natin ay yung ating pong, uh, system of government which is democracy, alam mo itong freedom of expression is just a, um, a part of a uh, democratic uh, system of uh, our government. Now, ito ma uh, na yung ating uh, democracy uh, by those people who are hiding in the freedom of expression by deliberating uh, uh, creating a, uh, a narrative that uh natitrate na po yung ating democracy i think it's better that uh pong ating po uh, freedom of expression ay uh, ma-check po natin. uh it, it is being being uh, abused by others who have uh intent and purposes na talagang durugin uh, yung ating mga uh, uh, government agencies like for example uh, sa karapatan na, na dito sa atin talagang minumura ang presidente minumura ang vice president minumura ang speaker minumura minumura ang senate president uh, mahirap po pero uh, I think uh, ang doon sa freedom of expression eh. Pero kung isa sa na ito po mga nagkikreate ng mga disinformation, umagawa um, sila ng nar narrative na sarili nila dahil kinikater nila yung mga sa nila, yun ang dapat po natin ma-check. Mache Kasi tandaan, ko, marami ng mga, uh, mga trolls eh. Uh, uh, mga toll parks uh, eh. And, and uh, uh, I think we have also to criminalize. Uh, Dahil meron po mga and bills na sa atin uh, uh, criminalizing okay, itong mga troll it. farms. Are, and I think it's uh, just right. No? Kasi hindi po yun yung talagang uh, sentimento ng mga gumagawa eh, na nagtatrabaho lamang sa troll farms. Eh. They are also being victimized by these people who are paying them para imalign ang certain politician or businessman o yung mga katunggalin nila sa anumang uh, sektor ng kanilang buhay, yun ang dapat po natin mapangalagaan. Pagdating ng po sa digital uh, literacy na ipinahil din po dito sa amin sa Tricom, we need to check also kung paano natin mapangalagaan yung mga susunod na henerasyon. Even these young people and vulnerable sector na kapag nabasa nila, nakita nila, naniniwala sila. And paano yung kanilang, kanilang uh, pagbuo ng ating uh, kahisipan, ng ating mga kabataan. Eventually, uh, yung pong kasinungalingan Nag nagiging katotohanan na. And yun na nga po yung uh, committee na aking nahawak, yung public order. We have to set back again the uh, order in this uh, in this country by uh, trying to check ito pong mga ginagawa nilang disinformation sa mga content na ginagawa nila. At at the same time, nakikita natin yung, yung unfair din doon sa ating mga journalist. No? Like, for example, meron kayong mga parameters na ginagawa para ma-check yung mga ilalabas ng content. Others have not. ba? Diba? So, yun yung nababalansin natin. At uh, titignan po natin uh, mga pros and cons. That's the reason why in the next series, iimbitahan naman po natin yung mga bloggers, mga journalists, mga academe Para na sa talong, makita natin ang lahat ng inputs nila. Okay.